Magkano po yung hihingi na budget ng O V P sa twenty twenty-six and ano po yung flagship programs considering na nawala na yung iba?
Um, sa twenty twenty-six uh, budget, nag uh, submit kami ng proposal na seven hundred thirty-three uh, million na pesos. Hindi siya kalayuan doon sa approximately seven hundred million na ibinigay noong nakaraang taon para sa Office of the Vice President. Hindi siya malayo sa twenty twenty-five budget ng Office of the Vice President.
Ma'am, follow up, bakit po hindi kayo nag-propose ng mas mataas na budget? Bakit po virtually retained na lang?
Ah, dahil inaasahan ko naman na hindi ibibigay, no, yung ah, budget ng Office of the Vice President dahil nga um, hindi naman kami kaalyado ng administrasyon. At nakita na natin yon noong nakaraang taon na syempre kung hindi ka sumusunod, hindi ka kaalyado, ay ah, hindi ka mabibigyan ng pondo para sa mga proyekto ng opisina mo. Kaya um, nagdesisyon ako na kung ano yung ah, kung ano yung budget na ibinigay ah, ngayong taon na ito, ayun din yung budget. Ah, naglagay lang kami ng konti para sa inflation, yun din yung budget ah, para sa susunod na taon. Dahil ayaw kong napapahiya at pinapahiya yung mga ibang personnel ng Office of the Vice President, lalong-lalo na kapag nandun na sila ah, sa House of Representatives or sa Senate ah, na nakaharap yung ating mga miyembro ng ah, Kongreso.